Anong ganap sa mundo ng showbiz? Marami ang nagsasabi na isa si Sunshine Cruz sa mga artistang parang hindi tumatanda. Sa katunayan, ilang beses nang nababanggit sa mga write-ups na mukha lang silang magkakapatid ng kanyang tatlong anak na dalaga. Sa kanyang pagdiriwang ng kanyang ika-apatnapu't apat na kaarawan, ibinahagi ni Sunshine ang ilang pictures na kuha sa kanyang pagdiriwang na dinaluhan ng mga malalapit na tao sa kanya. Pinasalamatan niya ang kanyang pamilya sa pagmamahal nila sa kanya. Naroroon din ang boyfriend ni Sunshine na si Macky Mathay. Samantala, sa kanyang Instagram story, ipinakita ni Sunshine ang regalo ni Macky sa kanya, isang gold necklace. Ang mga anak naman niya ay nagbigay ng bulaklak at hikaw. Si Sunshine Cruz ay isang aktres at dating asawa ng aktor na si Cesar Montano. Sila ay nagkaroon ng tatlong anak matapos nilang magkahiwalay ni Cesar. Kasalukuyang karelasyon niya si Macky Mathay. Anong masasabi mo sa balitang ito?